Base sa anunsyo ng mga oil company, bababa ng 1 peso and 80 centavos ang kada litro ng diesel, habang nasa 1 peso and 40 centavos naman ang magiging bawas sa presyo ng gasolina at mahigit 2 pisong rollback sa kerosene. Nauna nang sinabi ng Department of Energy na may ilang kumpanya ng langis ang magbibigay ng fuel discount sa mga public utility vehicle at transport network vehicle service upang ibsan ang epekto ng oil price hike noong nakaraang linggo.
Dito sa Navotas at ngayon ay kita naman natin na passable na nga itong kalsada. At bilang tugon naman doon sa nasirang pader ay nagdagdag na nga ng sandbag ang lokal na pamahalaan upang maibsan yung pagragasa nga ng tubig baha. Mula 4 inches to 7 inches ang naging level ng tubig baha sa ilang kalsada sa Navotas City nitong linggo, kung kaya't hindi na muna nadaanan ito ng maliliit na sasakyan. Nagdulot ng pagbaha ang nasirang river wall sa Navotas River na sinabayan pa ng high tide kung kaya't naging mabilis ang pagtaas ng tubig baha. Kwento ni Paul de Guzman, residente na malapit sa nasirang pader, halos hanggang dibdib niya ang tubig baha nitong weekend kung kaya hindi na niya naisalba ang ilang nilang gamit sa bahay.
May madaling araw pa lang kanina, eh may mga nakapila na para ihain yung mga panukalang batas ng mga kongresista. Gayunman, alas 12 ng tanghali, in punto tatanggapin ng Bills and Index Service Office ng House of Representatives ang mga ihahaing panukalang batas, sakto sa pag-uumpisa ng 3 taong termino ng mga mambabatas sa 20th Congress. Pahayag naman ni 4Ps Party List Representative JC Abalos, second termer na kongresista, hanggang 10 panukalang batas ang maaaring ihain ng isang kongresista ngayong araw. Kabilang sa mga ihahain nito ang ilan sa mga panukalang batas na hindi naipasa noong 19th Congress. Partikular na ang pagbabago sa cash grants para sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilya Pilipino Program o 4Ps. Pakinggan natin ang pahayag ni 4Ps Party List Representative JC Abalos.
I recognize the importance of filing your bills fast, filing your bills early. Kasi napakabilis lang po ng 3 taon. Gusto ko mabigyan ng pagkakataon na mapakinggan sa hearing ang bawat bill na aking ipinapasa.
Welcome kay Attorney Antonio Bucoy, tagapagsalita ng House Prosecution Panel, ang posisyon ni Ombudsman Samuel Martires kaugnay ng kinakaharap na impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Ito ay matapos hingan ng counter affidavit ng Ombudsman ang kampo ni Vice President Sara Duterte kaugnay ng rekomendasyon ng Kamara na magsampa ng kaukulang reklamo dahil sa hinihinalang maling paggamit ng confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education nang ito pa ang kalihim ng kagawaran. Ayon sa Ombudsman, kinakailangan nito o ng anumang investigating body na hintayin ang resulta ng impeachment proceeding.
Giit ni Attorney Bucoy, tama ang desisyon ng Ombudsman.
Mabuti ho nagsalita na si Ombudsman Martires that he is leaving it to the next ombudsman to address the case. He already backed off yesterday.
Naglabas ng desisyon ang Regional Trial Court Branch 34 ng Maynila halos isang taon matapos maghain ng quo warranto petition ang Office of the Solicitor General o OSG noong July 2024 laban kay dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Kinwestiyon ng OSG ang karapatan ni Guo na umupo bilang alkalde ng Bamban. Sa 67 pahina ng desisyon ng hukuman, pinagbigyan nito ang petisyon ng OSG. Ayon sa korte, disqualified at guilty si Alice Leal Guo o Guo Huaping ng usurpation of authority. Wala rin itong karapatan sa panunungkulan bilang alkalde ng Bamban dahil hindi siya Pilipino. Bilang resulta, pinatalsik din ng korte si Guo sa pwesto. Sa ilalim ng batas, kabilang sa kwalipikasyon ng local elective officials ang pagiging Filipino citizen. Dagdag pa ng hukuman, walang duda na si Guo Huaping ay Chinese citizen na ipinanganak ng mga magulang na Chinese na sina Guo Xianzhong at Lin Wenyi. Ginamit ng OSG na ebidensya ang resulta ng isinagawang pagsusuri sa tatlong specimen o fingerprints ng Chinese na si Guo Huaping at Alice Leal Guo at lumabas na identical o iisa at parehong tao lamang. Dagdag pa rito ang hindi pag-iral o walang record ng sinasabing mga Pilipinong magulang ni Guo na pinatunayan ng Philippine Statistics Authority o PSA. Sa ngayon, nahaharap din si Guo sa patong-patong na kaso, kabilang na ang pagkakadawit nito sa iligal na operasyon ng POGO.
Kasabay ng kanyang oath-taking sa muling pagkakahalal na mayor ng Pasig.
2028, hindi ako tatakbo. Ngayon pa lang sinasabi ko na sa inyo. Kaya malaya akong gawin kung anong tingin ko ang tama. Ni hindi nyo masasabihan na may bahid ng politika.
Samantala, bagaman sinabi ni Sotto na handa itong makipagtulungan sa kanyang mga katunggali at kritiko sa politika sa ikaaayos ng lungsod ng Pasig, mariin itong sinabi na pananagutin ang mga ito sa mga hindi nabayarang buwis at iba pang issue ng korupsyon.
Sa lahat ng aming katunggali, we extend a hand of peace, we extend a hand of unity. Kung maaari, magtulungan tayo para sa ikagaganda ng ating lungsod. Ngunit, Kailangan may managot sa mga krimen na naganap.
Ang imbitasyon ay ginawa ni Torre matapos ang batikos ni VP Duterte sa pinaigting na police visibility ng PNP na aniya ay outdated na pulis sa kanto strategy. Giniit ng PNP chief, mayroon silang mga makabagong drone, CCTV, body cameras at iba pang mga kagamitan. Marami rin umano silang mga radyo na ginagamit sa komunikasyon at para sa mas mabilis na pagresponde sa mga emergency at iba pang operasyon.
Na mayroon kasing isang negosyante na humingi ng tulong sa isang istasyon ng pulisya sa Rizal. Nanakawan sila ng nasa 600,000 piso ng kanyang dalawang tauhan. Ayon kay PNP Chief Police General Nicolas Torre III, ang tanging ginawa lamang ng pulis ay binigyan ng blotter extract ang complainant at pinauwi na. Nakarating aniya sa kanya ang insidente at tinawag niya itong diskarteng tamad. Hindi man lang aniya hinanap ng mga pulis ang mga suspect gayong sinabi ng complainant kung saan posibleng nagpunta ang mga ito. Kaya naman pinakilos ni Chief PNP ang Rizal Provincial Police Office at tinawagan ng mga ito ang Negros Police sa address na ng isa sa mga suspect.
You have crossed the line. Sobra na kayo. Ito ang pahayag ni Senador Risa Hontiveros laban sa mga nasa likod ng video na nagpapakilalang si Michael Maurilio o alias Rene na pinasinungalingan ang kanyang mga naunang pahayag, habang inakusahan pa ang mambabatas na pinilit at binayaran siya para tumistigo laban sa Kingdom of Jesus Christ o KOJC leader Apollo Quiboloy. Ayon kay Senador Hontiveros, ang video na ay hindi lamang fake news, kundi inilabas rin ito, kundi isa itong malinaw na paglaban or witness tampering. Bukod dito ay bukod sa harassment sa mga biktima at testigo na nagpapakilalang laban or kaso laban kay Quiboloy, maging sa mga staff ng senadora ay isa rin tong pag-atake. Ito ay
Mahigpit na tinutulan ng Sangguniang Bayan ng Malay ang panukalang pagpapatayo ng tulay ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa Boracay na nagkakahalaga ng halos 8 bilyong piso. Sa inilabas na resolusyon ng SB Malay, inirekomenda nilang tanggalin ito sa Comprehensive Land Use Plan at Annual Investment Plan dahil makasisira ito sa kalikasan, ekonomiya ng Boracay at hanap buhay ng nasa 3,000 tourism workers. Kailangan din aniyang pag-aralan itong mabuti para matulungan ang mga maapektuhang residente. Una nang ipinahayag ni DPWH Secretary Manuel Bonoan na nakikipag-ugnayan na sila sa LGU at may initial approval na umano ang private company na magtayo nito.